Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So in this video guys is meron akong i-share sa inyo guys kasi meron nagtanong dito sa isang subscriber ko sa aking YouTube channel. Sabi niya, bakit daw karamihan sa mga aquarium ko is madumi yung mga gilid, bakit raw maraming mga lumot at mga, merong mga mga tawag dyan, basta yun, mga lumot. So in this video guys is i-explain ko sa inyo kung ano ba talaga yung kahalagahan ng mga lumot na yan sa ating mga aquarium, sa ating isda. Ano ba yung mga nakukuha mga benefits ng ating mga isda dyan. So tara guys, let's go!
Yo! Hi guys! So, ngayon guys ay i-explain ko sa inyo guys kung bakit mas pipiliin ko yung ganitong ganitong aquarium guys, yung madumi kaysa doon sa masyadong malinis guys. Meron kasi niyang mga benefits ya guys, yung mga madumi, mga dumi na nakikita nyo guys. Meron mga benefits yan sa ating mga isda guys. So ngayong araw ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga benefits na yun guys. Yun. Alam nyo kasi guys, ang mga dumi na nandyan guys, gaya nito, mga mga gaya niyan, mga lumot na nakikita nyo guys is ang nakukuha ng ating mga isda dyan guys. Dyan, yan yung mga good bacteria. Dyan tumitira ang mga good bacteria guys. Kaya kita nyo yung baso na yun guys. Meron diyang mga stone na nakalagay, tapos marami mga dyan, yan yung nagsilbing tirahan ng mga good bacteria guys. So kahit madumi yung gilid ng ating mga aquarium guys, still malinaw pa rin yung tubig natin kasi. So tignan nyo naman guys, di ba? Malinaw pa rin yan guys dahil sa mga good bacteria na nakatira sa ating aquarium. So kung gusto nyo ng ganitong kalinaw na tubig guys, huwag kayong mag one hundred percent water change. Huwag nyo kuskusin yung mga aquarium nyo. Hayaan nyo lang yan guys na maging madumi guys. Basta ma-maintain nyo lang yung malinaw na tubig. So yun yung dahilan guys kung bakit bakit mas pipiliin ko pa talaga na maging mali, nagkagaya nito yung mga aquarium ko. So most of my aquariums ganyan lahat guys. So maliban lang dito, hindi ko pa ito napalitan guys. Masyadong na-expose sa araw. So kagaya nito guys, masyadong malumot guys. So yun lang guys, sana meron kayong natutunan for this video. So if bago ka pa lang dito sa aking channel, please like, share, and subscribe to my YouTube channel para marami pa tayong videos na gagawin about guppy keeping. Thank you!